Ano, ngayon po ay aalis kami mga katropa. Good morning and Merry Christmas sa lahat. Punta kami ngayon ng Tanay. Piloto namin. Kasama si Lambo. Dito na kami ngayon sa Tanay. Yan oh. Wala palang nakaupo doon sa harap.
Wala. Yung sana.
Yan. Kami pupunta muna sa bundok. Kukuha kami ng mais.
Mga mandarin yan, oh.
Sila eh.
Ay, ng kabayo.
Kain ito. Kain ito, Manero.
May kabayo.
Kain.
Ewan ko. Ito na. Diretso pa baba. Lawak pala nito. Dito kami sa farm.
Mga mansin.
Lawak ay. Ay, itong kalamansiyan, isang ektarya to eh.
Kain sa Manero.
Hindi ko nga, no, ang daming papaya o tanon.
Ay, doon na malalaki ito.
Ayun, sakto yan, oh.
Yan ang mamalaki, di ba daw?
Ano?
Oh, ayun, oh.
Mga durog itong
Ayun, mais, oh.
Papaya.
mga ito mapaya.
Ayaw, mais oh.
Kain sa Manero.
Ito mais oh.
Mura muna sa payo.
Yan. Mag-harvest tayo ng mais. Maglalaga tayo ng mais. Sa'yo ito lahat dito? Si, ikaw, sa'yo lahat?
Sa amin lahat ko eh.
Mais dila dito.
Dala ko na jacket sila mga ini.
Ang water, yan oh. Laki oh.
Ano ang payong sa'yo mo sa portahan?
Akala ko ibilin mo.
Imbilin mo manggala.
Yan guys, nakakuha na tayo isang balding mais oh. Yan. Oh, sarap dito sa riwa ng hangin. Ano langka oh, baba lang oh. Langka oh. Baba lang.
Ito ba? Ay, papatesting ako sa atin dito. Wala namang mababanggaan.
Lalagyan ng gatong ng
Kanina yun, doon lang, di naman na wala naman. Saan ang ano, paliguan pa.
Doon oh, sa pababa.
Saan? Sa akin magaling dito, magkuha kita.
Hinog na ba yun?
Mandarin.
Oo. Parang hilaw pa eh.
Ito lang, kaya.
Hindi ko na ano.
Mamamantog pa ako dito.
Gaya sa sila. Gagaw ka daw. Mandarin. Tapos,
Kunting apak lang eh.
iyo lang yung mga hinog-hinog.
Bagong ano ng preno nito.
Hindi, luma na.
Naligaw nga ako sa pagpunta ko una diyan kami kubad ah. <laughs> Yung rest house na bago.
Ano to ha? Hindi mo na ano ano hinog na.
Ba't meron dyan?
Oh, yan, dito. Nakarating ako, sabi ko hindi ini. Wala pa ba kaya dati?
Wala pang kalsada yan.
Kwanto, ito
Yun sa'yo. Ang lamig.
Dito yung si Jason naghanap ng sangot.
Palitan na kawayan, oh. Tumabok ito na manok pakadto dito ng paragukdang ko, no?
Grabe nara ha.
Oo.
Mahuga na yan.
Paragukdang ko na saan mga sulog. Tumabok ito bukod sa luyo. Wala na kauli.
Ay, hanggang dito lang po.